Uh, good morning, good morning. Ayan po, mga kakuya. Ah, uh, yan yung mga kay ni pagrepack ko pong uh, bias. Bali, balang may plastic po, ginawang kilo. Gawa ko po mga fifty pieces na mga plastic. Ayan, dala-dala po apalit. Ah, uh, mag-sponsor uh, po yung Apong Linda. Ayan, shout out po Nanay Linda. Ah, uh, yung bias po, tinyang kayabe, Ebon, buatan dala-dala ka rin. Ini po, pamiyena po karetang toda ka rin, karetang uli po may baka ka rin. Pamiya, kita ka sa kay Nanay Linda. Ayan po, okay din natin. Yeah. Ay, ini po, ah, uh, umpisan tane po, ting bukas po, ah, dalata na palit din eh. Mga kanita, makaready na. Sabi niya po klase ng piyesta mo niyo. Ini po, ah, gawa tamo pong fifty pieces na dati duwang kilo. Ayan po, bali makanya po, tali tane. Kaya po kaya beng ebon ni potang pamiyataya, balo nung metong at trio one doctor na ebon bawat uh, katao. Ayan po, kanini po, gawa tamong fifty pieces. Right. Ayan po, karagula pakwan, no?
Pakwan, no ko. Kaya po, oh.
Pila niyang kilo?
Uy, po, six point seven.
six point seven kilos. O, karagulda.
Yan, dinalan lang mo.
Ayan po, tsa dinalang kano. Balam metong. Ay po maragol. Good! Ayan, tala pa po balo, nano la kulay kilob.
Yan, ita po, kayong kilob, maputi lang.
<laughs> Alright, ayan po. Yeah, may, may yari na ako pong may gripa karetang fifty bags na gewata mo. Ayan na.
Ayan po. Ah, bukas po Biyernes sa uh, dalata na king Apalit para apag-distribute na ka rin. Okay? Uh, bayo ta po magbiyahe Apalit bukas. Uh, paayos tayo po yung kaya katamong service. Palyado ya po. Kaya po ito tumirik tayo ang dalan na ito. Uh, atong karburador na palinis siya. Service siya. Ay. Ayan o, kalinis na yung karburador na. Mas mali yung makina yung marnat. <laughs> Migdaton na rin dagis kini, yung makabaligtad ka rin.
Oh, ay, geme, boto. Magkadandi.
Wapin eh. Mandar na eh, oh. Adjust niya, i-minor kanyan. Ay, ayan po, good morning. Uh, papunta na kaya po Apalit yung aldo ngayon eh. Ay, sasakay mo na yung gamit. Boy, tangabiyas, makasakay na. Ayan.
Karga ko pati kayo. Tingnan mo yung gamit. Dakal na.
Popoy June, yan, magobraya ka rin kay bali ng Nanay Linda. Amintura yung bubungan. Ayan po, makuha na kami. Let's go. Yeah.
Wala ko sa makisabi.
Radyo, ayan po, kaya po ta musaling pintura para katang bubungan ng Nanay Linda. Ayan. Oh. Masanting klase ang gamitan tamo. Ayan oh.
Boysen. Voice and ano kayo, ating gano, Spanish na eh. Metong yama.
<laughs> Ah, ini po na yo.
Siya mo metong yamang kayo.
May kasali kaya po kay ning Wilcon. Sa three fifty la po ba alam yan itong ano. Hinay na akong lo pala. Lula ang gripo mo. Ayan. Ayan po. Uh, biyahe na kaya po Apalit kanyan. Ayan yung nakalagay. Ayan. Kaya ning Wilcon pala makanakit ang mga niya. Ay, ini po, ating pang medyo bahagi ng San Simon na yun yan. Makuyad yan po pero
Lalo kayong balangkas ko eh, mas malalam na kami.
makaya pa rin.
Balangkas, Santo Tomas.
Mga lute, mga tubig.
Pilit, pilit na yung pagpipit eh.
Ay, tayo po. Atso na kami kining Apalit, bale ng Nanay Linda.
Ayun, tapos saka baka kami pa kayo ito.
Kakaratang mi pa po. Ay, mamabala pa ang karga. Ayan.
Ala namang, ala naman tuloy ni ko eh. Akin muna yung natin yung ba. Ang niya mo na tayo.
Eh, bugin ka, hindi lang namin nakal.
Daw.
Takay daw.
Ayan o. Sakto pala itang nasalita mo ngayon, bulb.
Sigurado eh.
Ayos.
Hindi po pumasok to.
Yan na, ah, ito pong gripo kayo kapitan na ini kayo niya. Yan ini, ini no kabi ya po ini peka balamong nantak takap ni no nano.
Biskotso na ito.
Medyo makasobra ya po kita. Yan ini pwede yan po ngalayon ni. Ah, ini mo. Kaya lagay mo yan.
Ang buri na niya wala.
Ayan na. Ayan, pwede yang makanyan niya mo. Oh. Oh, na yo. Okay na yung gripo mo kay nila meo. Uy naman. Uy. Manaliwaya kay kanyan. Uy naman. Oh. Primeng makanyan. Oh. Kakaba. Balik. Op. Ayos. Hmm. Ay, ini na yung susunod tang gawan ni kay ning C R, C R mo. Yan itang kaya ang bayong gripo na yan. Medyo mas sulod yung kayang kay ka rin. Ito ya.
Madugo na banangin, madugo.
Eh, akakit.
Ulo.
Ya, gawa mi na remedyo eh, tubero tamo ini kaya kang kay. Kasi ila itong lock na kaya ni po eh. Kaya may ngalap na kaya mong pwedeng gamitan hanggang medyo maluwalas ya. Yan, kaya yung paralan.
Siyempre, din akong pustiso eh. Pero kung wala akong pustiso, te,
Ayan na yo, may aksidente ya, pinaya ini kaya pala niya itang tayo na blam, linwalya mo bito ka ken eh. <laughs> Hindi wala tang kakayap la ba. <laughs> Ayan po. Ayan, kapitanin kening kaya kang
naman, ang buri ko
makipo ya.
play kasi
Ah, kapit na po.
kaya na. Okay na. Itang galo mo itang dating sira. Tang may bakbaka kaya. Itang sulok. Karon niya pandan, itang ay kaya galing ko
Oo.
Eh, mamaya
ni Bonete ka.
Gutter niya, tinagal namin.
Tanga.
Wala kita pa pindi na, ito kung madago ka rin niya.
Wow.
Yung patang basbasan ding, guys, may tabas na sa dagul.
Kay katamo Kenny. Sinabi mo pambata, magpabukal ko ning Domingo.
Maragula pa nga kayo eh.
Etong pitsin ita. Uy,
Ay, na yo, makanini la po retang paintunan kuming masakit oh.
wa, pabukal ko.
Dening makarene oh. Nainitin la pong kayo.
Reducer.
Lako, meaning maragul na ngayon oh. Kay lunto itang malati. Ita ya. Ayan natin nyo.
Pengi naman ko ten, bulong.
Ah.
Yan naman malalaman eh. Awat po saya tutubo.
Uh, si Buwang kita.
Ay, kumeyayat eh. Kaya lang tiknangan ke kasi matsura eh.
Kita antok kayo din naman, may problema ko kaya itong gawa nito pero.
Payat na payat.
Ayan oh.
Pwede likwanin.